Na nagbagudlos ng hangin, pangga. Nisulod na siguro si Bagyong Wilma, pangga. O paminawa. Ayan po guys, may bagyo. Pero hindi namin alam kasi yung balita guys, first week sa December yung Bagyong Wilma na iwan ko po mga palangga kung saan maglalandfall basta mayroong bagyo nga darating na naman guys. So ang balita mga palangga, first week of November, first week of December. So ayan, ang ibalita guys, dito gihapon dadaan sa aming lugar yung bagyo. Hay, Ginoo ko mga palangga. Ingon ani na lang jud mi ka makasalanan ani mga palangga nga lindol at bagyo mga palangga. Nag-abot diri guys. Grabe. Grabe ang among mga pinagdaanan diri mga palangga. Yan, tingnan niyo po guys, oh. Medyo hindi pa tantong init. Nagiusig iro. May tao. May tao sa bahay ng ano kapatid ko guys. Kaya tinatahol po ng aso. Ayan, happy Tuesday everyone. Good morning, good morning. Ang init guys, oh. Medyo lumalabas yung haring araw. Ayan, mayroong tao yung bahay ng aking kapatid guys. Ah, mayroon pang ano, kuhol dyan oh. Naunsa naman ning kuhol mga palangga. Nanood na diri sa akong balay guys ang kuhol. <laughs> Naminaw ka? Unay tao sa ilang kuya Dondo nimo. Upo anak. Magunsa ka na diha anak. Wa pa bayay agas anak, pila na kaadlaw. Lanihilak sa atibuki nimo. Paminawa. <clears throat> Nananghagi si atibuki nimo anak. Nanghagis anak imong atibuki. Ayan po guys, good morning. Happy happy Tuesday ka na tong tanan. So araw ngayon ng Martes mga palangga. So as usual, nag-update ako ni Papi sa inyong lahat guys. So dito lang po muna kami magko-content ni Papi sa loob ng bahay kasi mamaya sa tindahan po kami magko-content guys. So thank you for always watching mga palangga. Happy happy Tuesday. Kumusta po ang inyong Tuesday? Bless mama. Taga Santo.
Wa ba ka bless na ko ganina, anak? Nakalimot na pud ko, anak. So ayan po, mga palangga, pinagmano ko po si Papi. Ayan, nasa sakyanan dako ni Agi. Ang kahadlukan ni Papi. So ayan po, guys, Ohayo gozaimasu. Happy viewing, mga palangga ko. This is Papi's update. So happy Tuesday. So December 2 na po tayo ngayon, guys. So thank you, thank you for always watching sa patuloy ninyong panonood. Everyday new video, guys. Love you all. So mayroon na namang sasakyan na dumadaan, mga palangga. Malalaking sasakyan yung katatakutan ni Papi, guys. Yan. Thank you, thank you and happy viewing, mga palangga. Mag-ingat po tayo, magdasal at labanan po natin ang mga problema, mga pagsubok na darating sa ating buhay. Thank you, guys. Ayan po si Papi, oh, nakikinig lang po.